Oh, panggasolina mo.
Hindi, wag na. Hayaan mo na yan, sir. Maliit na bagay lang yun. Ang mahalaga, nakarating ka.
Sige, salamat.
Wala nga naman, wala nga naman. Wala kang masakyan, sir. Sabay ka na sa akin pa Maynila. Hindi ka...
Floodway daan ko eh.
Ha?
Floodway.
Kaya nga. Floodway Cainta o Floodway Pasig?
Floodway Pasig.
Oh, tara. Saan ka ba? Sa may ano? Sa may Choice? Ano ba sinasakyan mo, crossing?
Oo.
Ano nangyari? Walang masakyan.
Meron naman kaso sabit kasi ayaw ko eh.
Ah, sasabit. Oh, sige. Okay ka na?
Okay.
Huwag kang mag-alala, wala akong sisingilin sa'yo kasi papunta akong ano, Metro Manila.
Layo naman.
Eh, bumabiyahe kasi ako ng ano, ng Move It. Ay pagka papunta ako Maynila, galing dito sa Rizal, ay nagsasabay na ako ng mga ano, kagaya mo, walang masakyan. Nakita kasi kita ron kanina ka pa <laughs> nag-aabang ng sasakyan kaso puro puno. Ano oras papasok mo?
Kahit anong oras naman ako dumating, wala namang problema sa akin.
Ah, wait lang, search ko. Choice Market, ano?
Ah.
Choice.
Kahit sa may LG Plus.
Anong oras ang ano mo? Duty mo talaga?
Ang duty ko talaga, alas 8.
Alas 8. Eh, 7:30 na, hindi ka aabot.
Eh, kahit anong oras naman ako dumating.
Eh, nakita kasi eh, kayo doon. Ang dami nyo doon, kanina pa kayo nag-aantay ng masasakyan. Ano trabaho mo doon?
Sa Lucky Gold.
Sa?
Sa Choice Market.
Oh.
Ano ako sa engineering department pero nag-ooperate ako ng bako ng may-ari ng mall. Kanina lang ako na ano, na gising na alas 7 na kasi ko nagising eh.
Ibig sabihin, kanina ka pa doon. Kasi,
Hindi, naghatid kasi ako ng anak ko sa school.
ah, inuna mo muna ihatid yung anak mo.
Oo, may motor din ako kaso expire kasi yung rehistro eh.
Ah, expert registro.
Hindi ko pa naparehistro pero paparehistro ko ngayong buwan. Pero taga saan ka talaga?
Taga dyan ako sa Binangonan, bayan.
Ah, Binangonan.
Oo. Kaya pagka papunta ako Maynila, nagsasabay ako dyan ng ano, ng mga walang masakyan, yung mga ano, papuntang Maynila, yung mga paluwas.
Taas nga yun. Ano, kahit dito na lang ako.
Dito ka, Choice Market?
Oo.
Ayan, Choice Market.
Oh, panggasolina mo.
Hindi, wag na. Hayaan mo na yan, sir. Maliit na bagay lang yun. Ang mahalaga, nakarating ka.
Sige, salamat.
Wala nga naman, wala nga naman. Eh, wala nga naman.
Thank you, thank you.